Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jade Licuanan, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sa matagal na panahon, marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Ang mga kwentong ito, bagamat naipapasa, ay nananatiling kwento lamang. Ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Gaano katibay ang iyong pananampalataya kung susubukin ka ng Panginoon? Sa kwento ni Grace, lalo pang tumibay ang kanilang pananalig sa mahal na Poong Jesus Nazareno kahit na tila ba malayo pa ang kaliwanagan sa kanilang mga hiling noon. twenty sixteen na ipagbuntis ni Grace ang kanilang unang baby, pero sa sinapupunan pa lang, nakita na ng mga doktor na hindi makakaligtas ang bata dahil hindi na-develop ang bungo nito.
Nagkaroon siya ng anencephaly habang nagbubuntis ako. So, ang case po na yon, wala siyang bungo. Half lang yung bungo niya, open yung brain niya. Sabi ng O B, uh, one in a two million cases daw po yun. So, hindi siya nag-develop, malabo siyang mabuhay sa, sa labas ng, ng sinapupunan ko. So, sabi ng O B, kailangan ko siyang ipa-abort. Parang kailangan siyang inuman ng gamot para lumabas siya ng kusa. Dahil wala naman pong chance na mabuhay siya. Inisip na po namin na ituloy na lang. Antay na lang yung full term na nine months. Nung pinanganak ko po siya, wala na siyang buhay. Paglabas po niya, pagputok pa lang po ng placenta, wala na siya, hindi na siya humihinga.
Nang sumunod na taon, muli siyang nagbuntis pero nawala din ang baby.
Tapos, sumunod na taon, nagbuntis po ulit ako pero wala siyang embryo. Dugo lang po siya. Sabi ng doktor, may chance na maulit-ulit yung mga ganong cases kasi hereditary daw po na mamana yung ganong cases.
Makalipas ang apat na taon, muling nagbuntis si Grace pero nawala ang heartbeat ng bata.
Tapos, nagbuntis po ulit ako after four years. Ayun po, sabi ng doktor na wala na naman siyang heartbeat. Two months na po yung baby, wala siyang heartbeat. Tuloy pa rin po yung pagsisimba namin dito. Every Friday, nagsisimba po kami mag-asawa, nananalig kami, umiiyak kami sa poon, para lang po hilingin po sa kanya yung miracle baby. Until such time, nung nagpa-ultrasound na po kami, yun po nagkaroon na siya ng heartbeat. Pero magti three months na po yun. Kaya sabi ng O B, sobrang milagro po ng baby. Kasi yung pang third po na baby na yon, which is yung panganay ko po ngayon, ano po yun eh, dugong-dugo lang siya, walang embryo. Parang sabi ng doktor, napaka-imposible. Tapos after nung nang nag-ultrasound na kami, may heartbeat na. Tapos po mayroon na siyang parang baby doon sa loob. Start na po noon nung nagkaroon kami ng first baby, hanggang nung second na namatay, hanggang po yung third, until such time na ngayon, na dalawa na po yung baby namin.
Aminado si Grace na dumating ang punto na kinwestiyon nila lahat ang nangyayari. At ito rin ang naging daan upang mapagtanto nilang tiwala at pananampalataya ang inaantay ng Panginoon mula sa kanila.
Nandun din po yung questioning na wala ba akong karapatan maging nanay, na bakit yung iba, ang bilis naman nabubuntis, ang bilis nagkakaanak, bakit ako, may, may kakayahan kaming maghanap buhay mag-asawa, may kakayahan namin buhayin, bakit hindi kami, bakit kami yung wala? Pero dumating din po yung time na nandun din yung sa puso namin na bakit natin ko questionin, manalig na lang tayo.
Ang baby na nawala ng heartbeat ngayon ay ang malaki at malusog na si Kiel at nasundan pa ni Iya.
Ang natutunan ko po sa pinagdaanan namin, hindi ibibigay sa'yo ni Lord kung hindi mo kakayanin. At saka ibibigay niya sa tamang panahon. Huwag po natin madaliin, manalig tayo sa Kanya. Huwag natin siyang questionin. Kung para sa'yo, para sa'yo. Kung kailan niya ibibigay para sa'yo, ibibigay niya yun. Hindi niya inipagkakait sa'yo. Basta ipakita mo lang sa Kanya na nananalig ka sa Kanya. Sabi nga po nila, di ba, faith can move mountains. So, kung mataas na at malakas ang pananalig mo, pagbibigyan ka niya. Doon po ako naniniwala doon.
Sinabi ni Jesus Nazareno, lumapit kayo sa akin, bibigyan ko kayo ng pahinga. Magaan ang aking pamatok at madali ang aking mga dalahin. Ito ang natutunan ni Grace sa napakaraming pagsubok na kanyang dinanas. Bagamat ilang pagkakataon, akala niya siya'y magiging ina na, ngunit sinubok siya. Hindi agad-agad na ipagkaloob ang kanyang hinihingi at ang unang dalawang dapat sanang naging anak niya ay nawala. Ngunit hindi siya nawalan ng pag-asa at pagtitiwala. Gaya nga ng sabi niya, hindi tayo bibigyan ng Diyos ng hindi natin kaya. At kung anuman, katulad ng krus ni Jesus Nazareno, ay ibigay sa atin, bibigyan din niya tayo ng karampatang lakas. Sapagkat yun ang kanyang ipinangako, lumapit tayo sa Kanya dahil sa totoo lang, madali ang kanyang utos, magaan ang kanyang pamatok, kaya natin ang kanyang krus. Kaya nga't dahil nagpursige si Grace, nakita niya ang katuparan ng kanyang kahilingan at siya'y naging isang ganap din na ina. Kaya't sana tayo rin ay magkaroon ng ganoong disposisyon na ating paniwalaan sa tamang panahon, Tayo'y pagkakalooban ng Diyos ng kanyang biyaya at kung anuman ang krus na ating kailangan pasanin, kasama natin siya. Kaya't ito ay magiging magaan at tayo'y makakahanap pa rin ng pahinga. Sapagkat si Jesus Nazareno ay lagi nagsasabi, lumapit tayo sa Kanya, makapagpapahinga tayo, magaan ang Kanyang pamatok, madali ang Kanyang utos. Pagpalain tayo lagi ng mahal na Poong Jesus Nazareno.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.